Ito pang broodstag. Hmm? Hi mga boss, kamusta po kayo? Pasensya na, medyo natagal tayo din nakapag vlog kasi ang dami tayong inasikaso. So, ipakita ko sa inyo ngayon mga boss yung ano, yung mga i-cord natin. So mga boss, huli natin to mga boss. Kasi matatapang na sila eh. Oh. Mayabang na yung iba dito. Naghahabulan na. So, pakita ko sa inyo mga boss mamaya na hinuhuli namin. Oh, hindi mo <laughs> natilaik na mga boss. Magpo 4 months pa lang yan mga boss. So ayan sila mga boss. Bali wala na dito mga boss, reject. Kinal na natin mga boss. Ayan mga boss, super healthy nila. 4 months pa lang yan mga boss ngayong 19. Anong petsa ngayon? Petsa 13. Huliin na natin, tapos turukan natin ng vitamins. Paliguan natin. Ni-record natin yung pwede na i-cord. Update ko na lang kayo mga boss mamaya.
Mga pula na.
Maisog na.
Amo kayo nga naka kana ano ano nga na.
Stag na. Wala ko ng mga mukha oh. Oh. Kuya daw kuya baho. Pwede na yung hardening. Ito boss, oh, tingnan nyo boss to. Pwede ito pang broodstag. Hmm? Oh. Quality. Sukat, tindig, mukha. Going 4 months. Bale, balansyado to mga boss. Iba talaga mga boss pag ano no, pag marunong ka mag-select ng materyales, talagang sulit yung labas. Hindi lang yan isa boss. Marami sila mga boss. Halos ganyan yung mga tayo, tindig. Yung isa yun sa labas, na, ano na, inano ko na, nilimber ko na kasi hinahabol yung babaeng nilagay ko. Yung kasi gagamitin ko pang huli.
Yan, dito sila mga boss yung iba. Yung meron pa tayo doon. Doon sa baba. Nung bagyo kasi mga boss, na malakas yung hangin, na dapa yung ano, yung pinagsilungan nila tulad nito. Ayan mga boss. Ayan mo. Mga macho na. September nito mga boss. Sobrang tapang na nito. Kailangan na huliin eh. Kawawa yung ano, yung iba. Binubugbog. Grabe ba? Grabe. Eh, healthy. Ano to? May sipon o na-choke ng patuka. <laughs> Grabe. Ayun mga SBR. Dili mo na narayray.
Ako digdi.
Ito mga boss. Ang cord natin. Yan.
Pag natuod.
Di pa yan makakaon eh. Ay, tiyan, di mo na pagpakaunon.
Oo.
Ta gamartawan.
Ah, oo. Tama. Ano ya.
Para maano sa pagkaon. Naghanap. Tapos siya mo, di pa, ano mo na lang.
Kapag no?
Ito, boss. Turo ko natin yung ano, 0.3. Quality. Quality ba?
Ito mga boss, SBR. Laki ng katawan. Sulit yung gastos. Turukan ko na yan. Ito ang late born natin mga boss. <laughs> Ganda ng sukat. Yun oh. Sa Golden Boy. Ayan. Ayan naman ng mga dark leg sa McLean over Gilmore. EEJ ni Gilmore na cross natin sa ano. Ma-maximize natin ito ngayon mga boss. Kasi maganda yung labas. Maganda yung sukat, maganda yung mukha. Sana maganda din yung palo. Yan o, yan o. McLean over Gilmore yan. Yan. Yung Gilmore na gamit natin is EEJ. Yung lalaki naman galing kay Chocho Distrito. Yan, SBR. Yung dalawa dito nagkasipon pero okay na. Ginamot na natin. Yung may mukha ang pupula.